Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon inshallah, Al-Qiyamatus Sugra, ang maliit na araw ng paghuhukom. Ito nga yung mga kaganapan sa libingan at yung mga kaganapan bago ang pagkagunaw ng mundo. So ngayon tinatalakay pa rin natin yung panimula doon sa mga tanda ng araw ng paghuhukom na wala nga nakakaalam nito eksakto at hindi rin pwede na ang tao, lalo na Muslim, ay magtutukoy ng eksaktong petsa, taon, oras kung kailan ito magaganap. Natalakay na natin nung nakaraan na ito ay specifically para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang, ang kaalaman dito ay kay Allah lang. Katulad ng sinabi sa Quran, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Sinasabi nila, kailan ang ipinangako, yung pinangako na araw ng araw ng paghuhukom. Hinahamon nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magtukoy ng oras o araw. Kung ikaw ay makatotohanan, sabi nila, sabihin mo nga kung kailan darating ang araw ng paghuhukom. Pero sinabi ni Allah, Qul innamal ilmu indallah wa innama ana nadhirun mubin. Sabihin mo, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kaalaman dito ay na kay Allah lamang, walang ibang nakakaalam nito, at ako ay malinaw na tagapagbabala lamang. So kahit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi niya alam ang bagay na ito. Ngayon, karugtong dun sa tinatalakay natin na hindi nga matutukoy talaga ang pagdating ng araw ng paghuhukom dahil merong mga problema dito, kumbaga. Ang tao na pinag-iisipan niya ang bagay na ito ay makakaharap siya ng mga problema na lohikal o problema sa kung paano niya mabubuo ang argumento na ito nga ang tukoy na oras o araw ng paghuhukom. So dito nga, ishkalatu tata'allaku bitahdidi waqtis sa'a. Yung mga kalituhan at mga problema sa pagtukoy na may kinalaman sa pagtukoy sa mismong oras o araw ng paghuhukom.
So sinasabi rito, bayanna fima sabaqa anna waqtal qiyamati gaibun la ya'lamuhu illallah. Natukoy na natin at pagtibay sa naunang mga natalakay na ang oras ng araw ng paghuhukom ay kabilang sa mga al-ghaib. Walang nakakaalam dito liban na lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin yushkal ala hada ahadithin dhanna ba'da an-nasi annaha tahaddada mau'idaha. Pero nangyari na meron palang mga hadith na binibigyan ng mga tao ng interpretasyon at sinasabi nila na ito ay mga batayan ng pagdating ng eksaktong araw o oras ng araw ng paghuhukom. Na mula rito ay natutukoy ang mga batayan kung kailan darating ang araw ng paghuhukom. So meron mga hadith na binigyan nila ng interpretasyon para matukoy kung kailan ang araw ng paghuhukom. Wa hadhil ahadith ba'duha ghayra sahih fala yultafat ilayhi. Fala yultafatu ilayhi. Nang marami sa mga hadith na ito o ang ilan dito ay hindi sahih na hadith, mga daif na hadith o kaya maudu na hadith o mga sinungaling na hadith o mga inimbento lang na hadith. At hindi dapat nililingon, hindi dapat pinaniniwalaan. Wala yajuzu an ta'arad biha an-nusus al-qat'iyah, at-thubut al-qat'iyah ad-dala. At hindi pwedeng gagamitin ang mga hadith na ito na mali o inimbento lang upang taliwasin ang mga matitibay na mga batayan. Wa minha ahadithun sahiha, at meron din namang ibang hadith, walakin dalalatuha ala tahdidi yawmil qiyamati ghayra sariha. May mga tamang hadith na tinutukoy sila na batayan na ito ang petsa ng araw ng paghuhukom, pero mali ang kanilang interpretasyon. Meron man tinukoy dito tungkol sa araw o oras, pero hindi ito malinaw na tinukoy dito katulad ng ginagawa ng mga tao. At yun yung tatalakayin natin, inshallah. Faminal ahadith al-batila al-makduba al-mukhalafatu li sarihil Quran. Kabilang daw sa mga hadith na inimbento at pawang kasinungalingan na taliwas na taliwas sa mga sinasabi ng Quran, kama yaqulul Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, hadithu miqdarud dunya. So merong hadith na iniulat ni Ibn al-Qayyim rahimahullah, at ito yung hadith na tinatawag na hadithu miqdarud dunya, hadith ng kung gaano tatagal ang dunya, kung gaano ito tatagal, kung ilang panahon, ilang taon. Wa annahu sab'atu alafi sana wa nahnu fil alfi as-sabi'ah.
So, sinasabi dun sa hadith na yon na ang dunya daw ay iiral lamang ng 7,000 years. Iiral lang ang dunya ng 7,000 years. At sinasabi ng mga tao noon na, o kahit ngayon, maaring masabi na ang dunya daw ay nasa 7,000 years. Na hindi natin alam eksakto kung paanong dumating sila sa konklusyon na ang dunya daw ay 7,000 years. Samantalang nalalaman natin mula sa science na ang Earth ay 4.5 billion years na. So mahigit pa yun sa 7,000 years. Ang solar system, mga ganun din katagal. At syempre, mas luma ang Milky Way galaxy at mas luma ang iba pang mga bahagi ng universe. So hindi natin alam paano nila nasabi na 7,000. So maaring ginawa nilang batayan yung mga ulat tungkol sa mga naunang mga nasyon, halimbawa yung mga naunang mga nasyon, yung mga Egyptian, yung mga Babylonian, siguro sinama na rin nila sa bilang yon kung kailan umiral ang ganitong mga sibilisasyon, inisip nila yun na yung panahon na nagsimula ang dunya. Pero hindi. At nilinaw nga ni Ibn al-Qayyim rahimahullah ang hadith na ito na kumakalat. Itinala niya ito at binanggit niya ang kanyang paglilinaw dito. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa hada min abyanil kadhib. Ang hadith na ito ay kabilang sa mga malilinaw na kasinungalingan. Li'annahu law kana sahihan lakana kullu ahadin aliman annahu qad baqiya min waqtina hada mi'atani wa wahidi wa khamsuna sana. So kasinungalingan ang hadith na ito. Dahil kung ito ay tama na hadith, malalaman ng lahat na ang natitira na lang na taon sa mga tao ay 251 sa panahon ni Ibn al-Qayyim rahimahullah. 251 years. At si Ibn al-Qayyim rahimahullah, nabuhay siya ng mga 1000s. So kung totoo ang hadith na ito, di sana mga 1200s nagunaw na ang mundo. Pero hindi nagunaw ang mundo nung 1200s. Hindi nagunaw ang mundo ng 1200s. Actually, umaw na pa nga eh. Maraming mga nangyaring makasaysayan nung taon na yon. Yung mga panahon na yon.
Kung di ako nagkakamali, 1265 na sakop ng Mongol Empire ang Iraq, natalo nila yung, ay hindi, 1265, hindi ko maalala <laughs> eksakto. Tapos sa 1200s na naitatag yung Ottoman Empire, 1299, marami pang ibang mga nangyari. So hindi nagunaw ang mundo noong 1200s kung tutukuyin yung hadith na yon na inanalyze nga ni Ibn al-Qayyim rahimahullah. At gayon din karagdagan niyang sinabi tungkol sa hadith na ito. Sinabi niya, Wallahu ta'ala yaqul, imposible ang hadith na ito kasi sinabi ni Allah tungkol sa aya na ito na nandun sa Suratul An'am, verse 187, chapter 7, verse 187. Ay, di pala An'am, A'raf pala, Suratul A'raf, chapter 7, verse 187. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Tinatanong ka ng mga tao kung kailan ang panahon na ito. Kul innama ilmuha inda rabbi, sabihin mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kaalaman tungkol dito ay nasa aking Panginoon lamang. La yujalliha liwaqtiha illa hu. Walang sino man ang nakababatid o kumbaga makakapagpahayag kung kailan ang oras na ito liban na lamang sa kanya. Thaqulat fis samawati wal ardi la ya'tikum illa bagtatan. Napakabigat ng pananagutan o pasanin na ito para sa kalangitan at lupa. Ang tinutukoy dito, ang malaman ng kalangitan at lupa kung kailan ang pagkagunaw ng mundo bilang halimbawa, na siyang pagsisimula ng araw ng paghuhukom, ay napakabigat para sa kanila. E paano pa kaya yung tao kung malalaman niya? So napakabigat ng pananagutan ng kaalaman na ito. Kaya ito ay mangyayari ng biglaan. Hindi ito darating sa inyo liban na lamang na ito'y darating ng biglaan. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Tinatanong kanila na para bang ikaw ang nakababatid nito o nakakaalam nito. Qul innama ilmuha indallah. Sabihin mo, ang kaalaman tungkol dito ay na kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Sabihin mo, ang kaalaman dito ay na kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. So yung hadith na yon na nagsasabi na 7,000 years lang mananatili ang dunya, ito ay walang katotohanan.
Gayun din, dinugtong nga rito, wa mimma yadullu ala kadibi hadal hadith qat'an anna al-alf as-sabi'a hadha madat wankadat mundu 400 sana. So itong panahon na ito na tinutukoy nila na ika 7,000 na taon o dun sa panahon ni Ibn al-Qayyim na meron na lamang natitira na 251 na taon. So lumipas na raw ang panahon na ito. Lumipas na ang panahon na ito. At itong paglipas ng panahon na ito, lumipas na ito mahigit 400 years na ang nakakalipas. Mahigit 400 years na ang nakakalipas. So, tinukoy din dito ni Sheikh na lumipas na nga ang panahon na ito at ito ay wala nang nangyari na pagkagunaw ng mundo sa pagdating ng panahon na ito. So ito ay hadith na kasinungalingan. Pero meron namang hadith na sahih na binibigyan ng mga tao ng kanilang interpretasyon. Halimbawa dito, wa min al-ahadith as-sahiha allati la tadullu ala tahdidi yawm al-qiyamah ma rawahu Muslim an Jabir bin Abdullah. May mga hadith na sahih na ginagamit na batayan sa pagtukoy ng araw ng paghuhukom, kabilang dito iniulat ni Imam Muslim mula kay Jabir bin Abdullah. Sinabi niya, Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, narinig ko si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagsabi, qabla an yamutu bi shahrin, na sinabi niya na bago daw mamatay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isang buwan bago namatay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, Tas'aluni anis-sa'ah, tinatanong ninyo ko tungkol sa oras, wa innama ilmuha indallah. Pero ang kaalaman nga dito ay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqsamu billahi ma 'alal ardi min nafsin manfusatil yawm ya'ti 'alayha mi'ata sana wa hiya hayyatun yawma idin. Sasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago daw siya mamatay, tinatanong ninyo ako sa oras ng pagdating ng araw ng paghuhukom.
Samantalang ang kaalaman dito ay kay Allah lamang. Sinusumpa ko kay Allah, walang sino man na nabubuhay ngayon sa mundo, walang sino man ang merong kaluluwa sa mundo na ito ngayon na mananatiling buhay pagkalipas ng 100 taon mula ngayong araw. Naintindihan nyo? Sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang sino mang nabubuhay ngayon, nabuhay pa rin pagkatapos ng 100 years. Walang sino man. Pero syempre, tao yung tinutukoy niya rito, ha? Tao. Baka sabihin nyo, ba't yung tortoise, mahaba yung buhay? O yung iba-ibang hayop na mahaba yung buhay. Tinutukoy niya rito, tao. Na walang sino man ang nabubuhay sa panahon na ito, liban na lang na patay na after 100 years. So itong hadith na ito ay binigyan ng ibang mga tao ng interpretasyon na 100 years pagkatapos mamatay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay magugunaw na ang mundo. Okay? Pero yun nga, hindi ito ang kahulugan ng hadith na ito. Kumbaga, ito ay pagpapabatid lamang na mamamatay ang tao. Mamamatay lahat at walang sino man ang mabubuhay ng mahigit 100 taon liban na lang sa pahintulutan ni Allah. Gayun din may isa pang hadith na iniulat ni na Imam Muslim, ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim mula kay Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma. Sinabi niya, Salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam data laylatil isya fi akhiri hayatihi. Nag-imam daw sa kanila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng Isya, Salatul Isya, sa isa sa mga gabi bago siya mamatay, bago mamatay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma sallama qal, nang nagtaslim na siya, humarap siya sa mga tao at sinabi niya, Ara'aytakum laylatakum hadihi, fa inna ala ra'si mi'ati sanatin minha la yabka mimman huwa al-yawmu ala dhahril ardi ahadun. So itong sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, parang ganun yung kahulugan doon sa sinabi kanina. Na sinasabi niya, nakikita niyo ba na sa gabi na ito, nakikita niyo ba na sa gabi na ito, 100 years pagkatapos ng gabi na ito, wala nang naririto na mananatili sa ibabaw ng mundo. Ibig sabihin, lahat ng naririto ngayon, o ibig sabihin, lahat ng buhay ngayon, pagkalipas ng 100 years ay patay na. So dito, Ipiniliwanag ni Sheikh rahimahullah, inna ta'ammula fi hadainil hadith yadullu dalalatun wadihatun ala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yurid fi aqwalihi hadihi qiyamus sa'a. Malinaw sa dalawang hadith na ito na hindi naman tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na darating ang araw ng paghuhukom pagkatapos ng 100 years. Wa innama arada inkidaul qarn alladhi huwa fihi. Bagkus ang tinutukoy niya ay ang pagkamatay ng lahat ng sino man na nabibilang sa kanyang karn, kanyang kumbaga henerasyon. Ibig sabihin lahat ng mga tao na nabuhay sa panahon niya ay patay na pagkatapos ng 100 years. Ay annahu ba'da mi'ati amin yamutu kullu man kana hayyan indama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma qala. Ang ibig lang niya sabihin, pagkatapos ng 100 years, nang sinabi niya yon, lahat ng tao na naroroon o buhay sa panahon na yun ay mamamatay na. Waqad faqaha hadal ma'na Ibnu Umar radiyallahu anhu. Wa faqaha an-nasu bihi indama dhahabu madahibu shatta fi fahmi ma'na qawli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. So ito ang pagkakaunawa ni Ibn Umar at ito ang naging pagkakaunawa ng naunang henerasyon ng mga Muslim tungkol sa mga hadith na ito. Alhamdulillah. Ito yung tamang pag-unawa sa bagay na ito. Iniulat ni Imam At-Tirmidhi at ni Abu Dawud at may kinalaman ito doon sa nauna nabanggit na hadith na sinabi, actually karugtong ito, sinabi nila doon sa kanilang, kumbaga, di ba kanina sabi yung hadith kina Imam al-Bukhari at Imam Muslim. Pero iniulat din ito ni na Imam at-Tirmidhi at Abu Dawud, pero may dagdag, ito yon. Sinabi, pawahalan nas fi makalati Rasuli sallallahu alaihi wasallam tilk. Yung mga tao raw ay nabagabag sa sinabi na yaon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fima yatahaddathunahu bihadihil ahadith nahwu mi'ati sana. So nababagabag daw sila tungkol sa tinukoy dito sa hadith na 100 taon na taon. Wa inna maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yabka mimman huwa ala dhahril ardi ahadun yuridu dhalik an yankarimil qarn, an yankarimal qarn. Na yan nga, nabagabag sila, pero nga naging malinaw na ang ibig niya sabihin ay walang sino man ang mananatili sa lupa sa mga tao na nabubuhay ngayon pagkalipas ng 100 years. Ibig sabihin, mamamatay silang lahat, patay na silang lahat sa panahon na yon, silang mga nabibilang sa kanyang henerasyon. Ngayon muli, meron sa panghadith, iniulat ito ni na Imam al-Bukhari at Imam Muslim mula kay Aisha, Kanal a'rabu idha qadimu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sa'aluhu anis sa'a. Yung mga taong disyerto raw, kapag pumupunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tinatanong nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa oras, matas sa'a, kailan ang oras ng araw ng paghuhukom. Fayanduru ila ahadithi insanin minhu, hindi, mali. Fayanduru ila ahdathi insanin minhum. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, titingnan niya yung pinakabata sa grupo na yun ng nagtatanong. Halimbawa, mayroong grupo ng mga tao pupunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanapin niya kung sino yung pinakabata. Usually, yun naman siya yung pinakamaliit. Titingnan niya yon at sinasabi niya, Inya ishada in yudrikhul haram hatta qamat alaykumus sa'a. Sinasabi daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi lang isang beses ito nangyari. Sinabi niya na kung ang tao na ito, ang bata na ito ay mananatiling buhay at abutan niya ang katandaan, nagsimula na sa inyo ang inyong araw ng paghuhukom. Nagsimula na sa inyo ang inyong araw ng paghuhukom. Ang tinutukoy dito, yung as-sa'a. Actually, ang pagkakaunawa dito ng mga sahaba, ang kanilang kamatayan. Okay? Kaya nga, ang kamatayan, tinatawag ito na qiyamatus sugra. Dahil kapag namatay ang tao, nagsimula na ang kanyang sariling araw ng paghuhukom. Nagsimula na ang kanyang sariling araw ng paghuhukom. Sa pagkuha sa kanyang kaluluwa, sa pananatili niya sa barzakh, lahat ng yun ay mga kaganapan na sa araw ng paghuhukom. O mas malapit na siya sa araw ng paghuhukom kaysa sa dunya. Actually, disconnected na nga siya sa dunya. Doon sa barzakh, disconnected na siya sa dunya, wala na siyang kinalaman dito. Wala nang patay ang makikipag-usap sa buhay, walang buhay ang maaaring makipag-usap sa patay. Pero doon sa barzakh, mararamdaman na niya ang impyerno, mararamdaman na niya ang paraiso at kung ano ang karapat-dapat sa kanya. At gayon din, iniulat ni Imam Muslim mula kay Anas bin Malik radiyallahu anhu, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May lalaki daw na nagtanong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matas sa'a, kailan ang oras? Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Haniha. At nanahimik lamang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng ilang sandali. Thumma nadara ila gulamin bayna yadayhi min azdin shanu'a, min azdi shanu'a. At matapos siya manahimik, tiningnan niya yung isang bata na nasa harap niya na kabilang sa Azdu Shanu'a. Ito yung pangalan nito ng tribo. Tribo ito ng mga Arabo. Kung naalala ninyo yung hadith tungkol sa kung sino yung pinakakamukha ng mga tao, bawa, yung sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng kamukha daw ni Isa alayhi salam si Urwa bin Mas'ud, yung kamukha daw ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Ibrahim alayhi salam, si Musa alayhi salam ang binanggit niya, kamukha raw si Musa alayhi salam ng mga tao na kabilang sa tribo ng Shanua. Ito na yon. So yung bata kabilang dun sa tribo na yon. At sinabi niya, in ummira hadal gulam, kapag tumanda ang bata na ito, lam yudrikhul haram hatta taqumus sa'a. Kapag tumanda ang bata na ito, hindi siya aabutan ng matandang edad liban na lamang nang nagsimula na ang araw ng paghuhukom. Liban na lang na nagsimula ng oras. Sinabi ni Anas, wadalikal gulamu min atarabi yawmaidin. Ang bata raw na yon ay kasing edad ni Anas radiyallahu anhu nung panahon na yon. Wa muradu Rasul sallallahu alaihi wasallama fi hadainil hadithain sa'atul mukhatibin. At yung dalawa na yung hadith na tinukoy, di ba? Yung tungkol sa pagsisimula ng araw ng paghuhukom kapag tumanda na yung bata. Nang tinutukoy dito ang paghuhukom para doon sa mga tao na kausap niya. Na kapag tumanda na yung bata na kasama nila, most probably patay na sila, kaya ibig sabihin nagsimula na ang oras para sa kanila. Kama fassara dhalika Hisham ahadu rawatil hadith. At ito rin yung naging tafsir ni Hisham na isa sa mga nagulat ng hadith. Ya'ni mautahum, ang tinutukoy dito ay ang kanilang kamatayan, fa inna sa'ata kullu insanin mautuhu. Fa inna sa'ata kullu insanin, fa inna sa'ata kulli insanin mautuhu. Dahil tunay na ang araw ng paghuhukom para sa bawat isang tao ay ang kanyang kamatayan. Dito nagsisimula ang araw ng paghuhukom para sa bawat isa sa atin. Wa hadal jawabu min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallama yu'raf bi jawabil hakim. At ang tugon na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang napakatalinong tugon. Fa innahu arsyadahum ila al-isti'dadi lil mauti wat ta'ahhubu lahu.
Ang sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naghihimok lang sa kanila na maghanda sa kamatayan at ito ay kanilang kumbaga paghahandaan dahil al-mautu karibun karib. Dahil ang kamatayan ito ay napakalapit. So, alhamdulillah, ito yung paglilinaw doon sa ilang mga ginawang batayan ng mga tao kung kailan matutukoy ang araw ng paghuhukom at ang pagdating nito. Sa susunod, inshallah, tatalakayin na natin yung mga salita, kataga na ginagamit para tukuyin ang araw ng paghuhukom, yung salitang ashrat o ayat at iba pang mga katulad nito, inshallah. Tapos malapit na tayo dun sa ano na, yung pagtalakay mismo doon sa mga tanda ng araw ng paghuhukom. Dadaanan muna natin yung maliliit, tapos ang malalaki, inshallah. So hanggang dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.